Ano yan?
Ha?
Ano yan?
Alin? Makati nga yung mukha ko, videographer. Hindi ko alam kung bakit eh.
Ano ba yan kasi nakadikit sa mukha mo?
Meron ba?
O, tanggalin mo nga yan para kami third eye.
Ay, bongga. Dapat sa likod to eh.
Sa likod?
<laughs> Pero ayan nga mga kabatang helmet, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga inepal na sinasawsawan namin, videographer. Kasi itong ibabalita ko, videographer, kasi parang payaso lang eh.
Payaso?
Oo.
In other words?
Clown lang. Yung mga sinasabi.
Ay. Patawa.
Oo, parang gusto magpatawa yata. Pero ito, panoorin nyo muna.
Ah.
Magkaiba kung ihahambing ang seguridad ngayon ni Vice President Sara Duterte sa panahon noon ni dating Vice President Leni Robredo. Yan ang komento ni Attorney Harry Roque matapos na ikinukumpara ng iilan na mas marami daw ang security ni VP Sara kaysa kay Leni. Sabi ni Roque, wala naman daw kasing malaking banta sa seguridad noon ni Robredo. Siyasatin rin daw muna kung ano ang pinagkaiba sa usapin sa seguridad ng dalawang vice-presidente.
Nila, well, panahon ni Leni, hindi ganyan karami ang security niya. Eh, natural. Ano bang ginawa niya? Wala naman. Palamuti lang naman siya noon sa gabinete dahil binigyan nga siya ng cabinet post si Presidente. So, asan manggagaling ang banta? Alam naman natin na noong panahon na ni VP Leni, meron ng alyansa rin, no? Doon sa mga makaliwang mga grupo. So, saan manggagaling ang banta? Hindi gaya ni Inday Sara na talagang siya ay naging co-chair ng NTF-ELCAC na talagang tumitiligsa sa CPP-NPA ng mga terorista, no? At tinutulan pa nga ang usaping kapayapaan dahil hindi dapat nakipag-usap sa mga terorista.
Bukod pa dyan ay malaking banta rin daw sa buhay ni VP Sara ang mga naging kalaban ng kanyang ama na si Pangulong Rodrigo Duterte, lalo na ang mga durugista.
May ganyan bang kalaban ang mga ama ni VP sa Leni? Wala naman. Retiradong judge yung kanyang ama. Eh samantalang itong ama ni VP Sara ay dating presidente na maraming tuniligsa, lalong-lalo na yung mga drug lords. So ang banta, hindi lang nanggagaling sa CPP-NPA, nanggagaling din sa mga drug lords. Masasabi ba yan ni VP Leni? Hindi.
Dahil nga mga kabatang helmet, maugong pa rin yung issue, no? Yung pagtatanggal or pagbabawas ng security ni Madam Sara Duterte. At hinggil na rin sa open letter niya, videographer, o yung letter niya kay Chief Marbil, Rommel Marbil.
Hmm. Mm. Kay Romel.
Oh. Ano ka ba? Gumalang ka nga, videographer. Chief, PNP Chief yun eh. Romel.
Eh, sabi
Huwag kang gumaya.
niya Romel eh. Oh.
Videographer, hindi tayo bastos, ha? Huwag tayong gagaya sa hindi marunong rumespeto.
Okey.
Pero ito nga mga kabatang helmet, bumanat na naman si Mr. Harry Roque.
Oo.
Akala ko tapos na eh. Hanggang Senate hearing, House of Representative hearing.
'Di pa. Eh, pinigilan kasi siyang magsalita.
Ano pinigilan? Eh, hindi nga siya nakakasagot ng ano. Simple lang yung tanong, videographer. Diyos me, simple lang yung tanong pero paligoy-ligoy pa yung sagot niya.
Bakit ba?
Eh, yun na nga dapat yung sagot. No.
Hindi, kailangan ikot yun.
Pero eto, videographer, may binigay siyang statement hinggil nga doon sa pagbabawas ng security naman ni Madam Sara Duterte.
Hmm.
Aba naman, kinumpara na naman niya kay VP Leni or kay Attorney Leni Robredo. Pero ayan nga mga kabatang helmet, totoo naman talaga na konti lang yung security ni VP Leni dati, di ba, videographer?
Oo naman.
Parang 783, tas 75.
Hindi nga sumampa ng 100 eh.
Yes! Pero noong 2020, mas lalo pa nga bumaba, into 75 yata yon.
Oo, binawasan pa.
Yes. Pero 'di ba, wala kang narinig na any reklamo, hindi nagtantrum si VP Leni. Eh, kung yun yung binigay nyo, eh di yon.
Hmm. Oo, oo.
Kahit nasa budget, 'di ba, eto lang ang binigay nyo sa Office of the Vice President.
Oo.
Pero minaximize niyan, kaya nga nagkaroon ng angat buhay. Pero ito nga, may banat nga si Mr. Harry Roque.
Oo, di pa siya tapos ha.
Hindi pa rin, kasi nga, di ba, sangkot na sangkot naman talaga yung pangalan niya, videographer, regarding sa Pogo issue na yan or sa Pogo serye.
Hmm.
Pero, wala, patuloy pa rin niyang iniikot. Naglulubid pa rin.
Eh, siyempre naman kailangan niya ipagtanggol ang sarili niya.
Pero ito, videographer, ha?
Ano na naman 'yan?
Ang binanat niya kay VP Leni or kay Attorney Leni Robredo, bakit nga naman daw bibigyan ng security na marami o yung pangkalawakan, eh, palamuti lang naman daw si VP Leni.
Oh. Eh, di palamuti din si Sara.
Oo, di ba? Eh, di ba ang Vice President, kasi naghihintay ng direksyon or ng delegation from the President.
Oh. Oo.
Pero videographer, di ba nga, inassign nga or itinalaga nga ni Tatay Diggs nila si VP Leni or si Attorney Leni Robredo dun sa ahensya para sa housing nga tayo at saka yun nga sa war on drugs.
Hmm. Oh, si VP Leni dati ang ating vice presidente.
Oh, di ba super busy nga niya, di ba?
Super busy.
Kaya busy presidente. Sabi nga ni VP, kayo ba handa na sa akin? Kasi siya, handa na siya na magtrabaho.
Oo. Handa siya.
Pero sabi nga niya, di ba, sa statement niya, kayo ba handa na sa akin?
Hmm.
Eh, ganun talaga, gagawin talaga ni VP Leni lahat dahil responsibilidad yung inatas sa kanya eh. Eh, bakit naman siya pepetik sa pagtatrabaho?
Ay
Eh,
Ay teka lang, ba't ano ba naman kasi papagawa ni Attorney Leni, nanghihingi lang naman siya ng listahan.
di ba nga yung listahan nga, videographer? Eh, syempre, kapag ibinigay yung listahan na kay VP, o di, masisiwalat na ang lahat.
Oh, eh, madadagdagan pa yung mga hihingin.
Magkakaalaman na. Kaya, di ba, agad-agad, inalis sa gabinete si VP Leni. Yun ba ang palamuti? Eh, di ba nga, dinelegate nga siya, eh, tinanggal ni Tatay Diggs niya eh. Eh, yun nga, di ba, hinihingi nga niya yung listahan kasi gusto niya ng transparency and accountability. Eh, kaya lang, ba't wala maibigay? Eh, kasi, eh, alam niyo na.
Diba?
May mangyayari?
Bakit walang maibigay? May makikita doon.
Meron meron naman sigurong ibibigay.
Sino yung mga pangalan yung mga nandun.
Hindi pa kasi na ano, naayos.
So, ayan mga kabatang helmet, comment down below nyo na dyan kung ano masasabi nyo dyan regarding sa pahayag ni Mr. Harry Roque. Nakakaloka talaga. Palamuti lang talaga ha, palamuti. Pero ang daming nagagawa, videographer.
Mm.
Oh, ngayon, hindi na VP si Attorney Leni Robredo, pero mas marami pa nagagawa ang Angat Buhay or ang Angat Pinas para sa ating mga kababayan.
Oo. At NGO lang naman 'yan, 'di ba?
Yes, NGO, pero marami nagtitiwala, videographer.
Lang. Yun na nga, eh. Bakit ba kasi ang daming nagtitiwala?
Kasi nga, honest, andun yung accountability, andun yung transparency. Kaya kayo, mga kabatang helmet, maniniwala pa ba kayo sa mga sinasabi ni Mr. Harry Roque? Eh, kung hindi nga sa mismong Senate hearing at saka sa Congress, videographer, eh, kahit yung mga kasamahan ng mga abogado, naeng-eng na lang sa mga sagot niya dahil nga paikot-ikot lang eh.
Nakakaengot ba?
Oh, parang ginagawa nga ang engot.
Engot, 'di ba?
Ginagawa tayong engot. Eh, andun naman na eh.
Engot, 'di ba? Engot, 'di ba?
Andun na yung sagot oh.
Engot, 'di ba?
Oh, diba?
Engot, 'di ba?
Oh, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Engot daw sabi nung isa.
Ay, nako!
Engot daw sabi nung isang kumakain.
Nako, videographer! Kung gusto niya maging engot, sarili niyo na lang yung huwag na tayong idamay ha.
Engot daw.
Basta sabi ko mami sa buhay, yung helmet din ang buhay, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Nakakaloko talaga.
Engot daw, eh.
Magsama-sama sila.